gagawin mo? I wish to go Lola ba. Okay. O, oh, tayo mo na siya. Tayo mo si Lola ba? No, he's so oh. heavy. Ah, huh, he's so heavy? Yes, see? You can, ano, her? <laughs> What's that? A gift. A gift. A gift. Oh, tayo muna si lola lalaba. Tayo muna. No, I can't tayo. You can tayo her. So you? Yeah. He's so heavy. She's so heavy. Can you carry him? Okay, okay. Her. Can you carry her? Yeah. Okay. Her. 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 Okay, okay, it's okay. Oh, remove that. Sirai. Kapagos na. was na. Are you willing? Uh -huh. Ay, kapaso pa. Ay. Oh, ka. Kapahos mo. Ma, mapali ka. Anong kapahos? Maranap ka. Oh. Oh. Ang mga anak ko. Ang tayo. Tama po. Siguro, ah, siguro, alin yung marimlo? Kaya yung pang ulas. Dili eh, memo mo kaya yung mali mouse ka dito. Subu so, huh? so, yeah. ano mo sila ba? Ha? Subu mo? Yeah. Okay. na ay dam. Padam, Padam <laughs> ay bay <and> sister. <laughs> Hampir semua ini lewat, ini kamu kali ini yang baru mau, maksudnya lewat lembut, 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 Wala na akong masyadong ano. Bless this food, Lord. Maging kagalingan, kalakasan po sa physical na pangangatawa ni Apo ba? In Jesus name we pray. Oh. oh let's yeah. subo, subo na ba? Oh, let's subo. Subo na laba. Hmm. Yung water niya, may laman. Ay, galing nga madiloki <laughs> Slowly. Slowly lang, kakain pa siya eh. Nasa sampuan na pinag-iitsupan. Yung... Ah, good job naman. Okay. Ito lang lang. Wait lang. Wait lang. Ilalimit! You want to see it? Do you don't like it? She didn't see you. Ask her again. Dirty yung tao mo. Ew! Ask her again lola ba duro dili lagi nga dili na bitlong yumyum yum airplane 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 airplane

Nó là chưngi. Ừ. Thế là xong. Húp. Măm măm. Húp bál lụi kia, húp lụi kia. Okay, Pagkatapos pag na. Si Lola pa, ikaw naman kumain, ha? Oh, okay. Wait, wait. Oh, water Water first. mo Water, Lola. Wala ba mo ginawa ka, Wala ka, Buko. Eh! Eh! Gugan na. na. Yeah, Bukol. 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 na? na Bukol. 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 Wait, Bukol. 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 niya. Bukol. Bukol. maya Bukol. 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 na Bukol. Bukol. na Bukol. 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 Oh, Mama. Lukas, dapat kagaya ka ni Lola ba? Yes. Lukas, pag sinabing subo, yes. subo. Mamaya, mamaya, nagchuchupa siya. Yes. Mamaya, nagchuchu, may lamang pa yung ano? Ito yung face floor, tabi din, kami yung yellow. Punan mo, yes. ba tayo punasan? Punasan tayo. Ah, so kaya yung pa niya. Ay, may